Hmm.
Pare? Ano ang naabot ng mga, ano pare, mga pintihan?
Ha?
Mga pintihan yung umabot na lang sana ayos na.
Yun, oh, linaw ng tubig. Oh.
Hindi na to.
Malinaw.
Ha?
Yeah. <laughs> Dini, dini. Sala ka na naman dito.
Teka. Ay, balik lagi ang password ah.
<laughs> Laging mali ang password mo eh. Ayan. Dito guys, ang kuha na ng tubig.
Kuha tayo ng ano.
Ng bukal.
One. Hindi na pare.
Bukal ng yon.
Kaya baka mamaya galing sa piggery to pare ah.
Yan oh. Oh. Malinaw yan.
Baka galing sa piggery.
Ha?
Baka galing sa piggery.
Pigir eh. Oh. Adan nga pare. Adan. Yan oh.
Bukal yan, galing sa ano? Galing sa piggery.
Oh, tamo. Oh, ang lakas. Tamo naman oh. Lagyan ko nga ito tubo diretso sa bahay. Hmm. Hindi walang wala ka ng problemahin dito. Yan. Wala ka ng problemahin sa...
Wala tayo na ba?
Ah. Ang lamig. Ayan oh, ang lakas. Ang lakas ng bukal. So, ah.
Maganda kayo maligo kasi malinaw.
Mm. Ah, maligamgam oh. Malinis na malinis yan, oh. Dire-diretso ang tubig niyan. Dire-diretso ang daloy. Oh. So, ang lamig niya. Oh, ang linaw oh. Kita ang tilapia oh. Kita ang tilapia. Ayan. Oh, that can't you see? Okay. <laughs> Kami lang ang dalawa dito, solo-solo namin.
Mag-drive na kami dun sa mga magagandang dilag. Ayun, no?
Ayun, doon tayo talo. <laughs> Doon talo. Ayan. Ang linaw ng tubig guys, oh. Yeah.